Okay guys, nag-aabono si Nobuka. Ayan o. Oh. Guys, mag-abuno ng pipino. Yan, ganyan daw pala mag-abuno. Paikot. Ayan, gano'n. Nandoon din sa kabila. Paikot pala guys. Kailangan yung sukat ng kamay mo. Tingnan mo oh, yung ano ng kamay niya. Ayan, ganyan.
Hmm. Okay na na.
Yan, ganun pala mag-abuno.
Amo na yung sukdan nimo.
And after abuno, pulverize yung lupa sa puno. Paikot din. Ganun. Oh. Ganyan pala guys, yung technique. Ayan. Kita nyo kung paano niya inano. Ito. Paikot. Ayan. Alright. Ganun guys.
Okay.
O, di ba? May makuha tayong aral dyan.
Diba? Okay na. <laughs> Okay na?
Oo.
Oh.
O, ganun o. Na-pulverize yung puno. Ganun. May abuno na yan. That means, ganyan. Yan. Lahat yan. Hanggang doon. Sa dulo. Na ano na. Na-pulverize na yung lupa. At saka nilagyan ng abuno. Kahit dito. Yan. Lahat yan tapos na guys. Except dito. Oh. Yan, dito. Hindi pa yan. Kita nyo yan. Yung, yan, yun, yun. Flat ang lupa sa puno. Hindi pa yan. Ganon. Hanggang doon na lang. Yun na lang ang natira. Ito. Yan. Okay. Bye guys.